So hello, good morning, what's up mga idol? For today's video, andito naman tayo. Nagbabalik muli na naman ako dahil meron naman akong i-reveal sa inyo na bagong modelong motor. Ito ay gawa ni Kawasaki. So napakaganda ito guys. So ngayon, bago ko i-reveal sa inyo guys, uh, paalala ko muna sa inyo, kung baguhan ka lang sa account ko nito, huwag nyo muna kalimutan mag-follow, mag-like, comment, share, react para like update sa mga susunod natin mga video and tutorial. At huwag na rin kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ito ay Uh, Paul Movie Vlogs. So i-search nyo na lang po, lalabas din po doon yung aking uh, profile. So guys, ito guys yung uh, i-reveal ko sa inyo ng bagong modelong motor. Napakaganda niya guys, bukod sa hastig, napaka-formado at napaka ano, napaka parang siga siyang tingnan pag nakaharap sa iyo guys, no? Parang mukha siya ng uh, mukha siya ng Honda Click pag nakaharap sa iyo, pero pag naka side view ay para siyang Mio Soul. So napakamura to guys, nakakahalaga lang ito ng seventy-seven thousand eight hundred pesos. Kapag kapag i-installment mo na naman guys ay magda-down ka lang ng six thousand five hundred pesos. Sa thirty-six months ay magmamonthly ka doon ng three thousand nine hundred eighty-one pesos. Kapag sa twenty-four months ay magmamonthly ka ng five thousand two hundred ninety-one pesos ang monthly fee mo doon sa twenty-four months. So napakaganda guys, napakaastig niyang uh, tingnan. So ngayon uh, nakita ko siya sa personal, no, nung uh, nakita ko siya sa YouTube. So bago lang ito guys dumating dito sa ating bansa, no. So grabe, no. Aabangan niyo yan. Uh, yan, yan yung uh, ilalabas kong motor dahil talagang napaka, alam naman natin na ang uh, ang Kawasaki ay talagang napakatibay ng mga pisa niyan, no? Napakaganda ang kanyang mga ano, quality ang kanyang makina. Kaya talagang Kawasaki ako at Honda. Yan talaga ang pinaka paborito kong mga model ng mga makina ng mga motor, no? Honda at saka Kawasaki. Kaya yan, yan, uh, hindi rin, hindi lang tatagal yan, makakapaglabas na rin tayo niyan guys. Kaya abang-abangan natin. Ang available na color nakita ko doon guys ay blue tsaka yung naka-video. Yung blue kasi hindi ko na videoan kasi nasa loob ng uh, ano nila eh. So siyempre nakakaya naman kung pupuntahan pa natin eh. So tara, panoorin natin guys para makita nyo.
A few moments later.
So ito na guys yung pinaka-iniintay natin na pinakamodelong motor na bagong nilabas ni uh, Kawasaki model. So ito yung hinihintay natin na napapanood lang natin sa YouTube. Tapos nakita ko na siya guys sa personal. So nagkakahalaga lang ito ng seventy-seven thirty-seven thousand eight hundred pesos po. Kapag kukunin mo naman po sa monthly ay nasa three thousand nine hundred eighty-one po ang monthly mo sa thirty-six months. Bukod sa napakaastig, napakapogi at napaka-pormadong motor, ay abot kaya ng bulsa natin guys. Napakamura lang guys, no? So ito yung bagong modelo, tinatawag nila tong uh, Brosky ni Kawasaki, no? Kapag nakaharap sa'yo ito guys, akala mo ay kapag hindi mo nalapitan, akala mo ay Honda Click. Kapag naka side view naman sa'yo guys ay parang Musol yung kanyang pormado sa tagiliran.